Yes, sir. Good afternoon.
Thank you so much gid, sir, sa time nga gin-share mo diri sa amon. But I'd like to confirm, sir, may natabo kuno Sabado, ano, Sabado or Sunday evening dira sa San Carlos City regarding sining isa ka hold up and may alleged, sir, nga rape case.
Yes, sir. May ara, sir, kay because nag-report ang biktima sa aton nga WCP.
San-o lang sa, sir, nag-report, sir?
The next day, sir, sang natabo ang krimen.
Bali, Domingo na gid sila nakakadto dira sa PNP.
Yes, sir.
Sir, I'd like to ask, diin ang exact nga location sang crime, no, nga natabo, sir? And ano kunong scenario based sa pahayag sa mga biktima?
Ang insidente, sir, natabo sa may Barangay Palampas sa San Carlos.
Ang Palampas, di ba, sir, dira lang man na sa proper, no?
Ang Palampas, sir, lapad na siya nga lugar. So, natabo ng ano sa kampo sang tubo sa may kilid sang Center Mall, which is part also of Barangay Palampas.
Ano kuno, sir, ang natabo according sa pahayag sang mga biktima, sir?
According sila nga gintutukan sila sang suspetsado nga nagapakilala nga pulis.
May nagpakilala nga ano, sir, how? Ga-travel sila or nagapundo or may ginkadtuan sila, sir?
Bali, ang mga biktima nato tawag ng, ano ba?
Call of nature.
Personal necessities. Oh, sa ano, so, dapat bang nagakadto sila sa kampo sang tubo para mag-personal necessities. So, dito, ginpalapitan sa isang lalaki, nagpakilala nga pulis.
Okay, isa lang man, sir, ang suspect?
Isa man lang, sir.
Gintayaan sila, sir, no?
Yes, sir. That was the revelation of the victim.
Okay, okay. I-set ko lang, sir, no, ang context. Bali, ang mga biktima, magnobyahanay, pero legal naman ang edad nila, sir?
Ang isa lang ang legal.
Ang babae kon ang lalaki, sir?
Ang babae.
Ang babae. Anong background, sir? Legal age naman, sir. So, meaning ang lalaki is minor de edad? Mga pilang edad niya, sir?
Ang ano to, nasa mid, nasa 20 naman, line of two.
Ah, hindi na minor.
Hindi, ang babae lang.
Ang babae. So, based sa details, it's 28 ang babae, 17 years old ang lalaki, sir, no? Is that correct?
That was the data given.
Oo. Sir, di ba nagkadto sila, nagpundo sila sa kilid sang tubo, and then ginpalapitan sila ka lalaki. Nakita man kuno nila ang itsura ka lalaki, sir, ang suspect?
Bali, naitsurahan nila.
Okay.
So, that's why nga sa pagkadto nila, so, gin-present naton sa ila ang atong mga rogues gallery of those persons with Record na. So, dito may na-pinpoint sa nga tawo nga the same person nga naghimo sang krimen batok sa ila.
Okay. So, sir, didto na nagintayaan sila sang armas, no? After, sir, may ginkuha sa ila o kung may ginhimo sa ila ining suspect?
So, may ginkuha nga mga gamit, personal belongings.
Like
And then, sa mga cellphones, ATM.
Okay. Cash na, sir?
Di lang ko sure kung may cash.
Ah, okay, okay. Sir, there's a report nga may alleged rape case. Is that confirmed also, sir?
Yes, sir. That is confirmed based on the revelation of the victim.
Kalaw-ay man, sir, no, nga pamangkuton namon. Pero ano, digto man, sir, sa crime scene, ginhimo ining paghimulos or gindala pa yang biktima?
Yes, sir. The same area.
Ah, the same area. Digto mismo sa atubang man sang iyang nobyo?
Yes, sir. Amo lang panaysayon sang biktima.
Okay. Sir, of course, naka-conduct kita ocular inspection and other pag investigation. Na-undergo na, sir, medical legal ining biktima nga babayi to confirm nga may ara gid man natabo nga rape case?
Yes, sir. She was assisted by our WCPD investigator during the medical examination.
And positive, sir?
So now, sir, we cannot say therefore because the result was not yet released.
Ah, ang resulta wala pa, no? So ang natabo, sir, may hold up gid nga ginapatigayon ining suspect nga isa lamang kabilog, armado siya, hindi ginkuha ang mga personal nga gamit, ginimuslan pa ang babayi, pero wala man sila, sir, ang lalaki, wala na ginsakit or whatsoever.
Wala man, sir.
Oo. For now, kay may ato na to sa Roads Gallery nga may nakit-an silang itsura, meaning may ara na kita person of interest.
Yes, sir. May ara na, sir.
Pero ano, sir, taga-dra man or I mean na ining natabo nga kaso ini, isolated siya nga case or it's been existing nga naligad may natabo man may nabiktima man ining ginalantaw nila nga person of interest?
Ang person of interest natin is also a resident of San Carlos, but not the resident of Barangay Palampas.
Oo. Sa ito bala sang ginhambal nga nagpakilala nga PNP, is that confirmed nga this person of interest is a kay amo ning gagwa ang report eh, nga basi kuno pulis sa bala?
Hindi, sir. Wala may pulis nga naton sa San Carlos nga naghimo, but that is the ano, ang ginhambal sang suspect sa mga biktima nga nagpakilala nga pulis.
Ah, okay. Kumbaga, nagpakilala lang gid siya, pero wala sang kamatuoran nga pulis ang nakahimo sang krimen.
Wala, sir, wala.
Sa una, sir, ano ang aton diri nga status sang case nga ini? Is this for filing already or gahulat pa kita sang dugang nga mga ebidensya kag dokumento?
Yes, sir. Ginaprepara naman, sir, sang aton nga WPGT investigator ang mga needed document for the filing of the criminal complaint against the suspect.
Pero ang mga biktima, are they willing to file case, sir?
Yes, sir. They are willing to file.
If ever gid man, sir, ma-file naton, ano ang mga kaso dire, sir? Sampaw-sampaw ni or there are only one specific crime i-file naton?
Probably we will file a criminal complaint for violation of Republic Act 8353 and robbery.
Okay, oo. Sir, kadtuan ko lang, no, that is the crime case. Sir, kamusta da, sir, ang area, sir, house, ang crime scene? Ano ni man, dulom ang lugar? Isolated? Nga daw hulongdon gid kadtuan, sir?
Bali, ang lugar, sir, is medyo hayag man sa gamay kung gab-i. Kung gab-i naman, sir, wala masyado tao. Eh, medyo nasa punta na sa sang Center Mall. Kag laka ang tao ang nag-aagihan.
Okay, hulongdon man sa gali ko lantawon ta, no?
Oh, sir.
And then, so digto sila nga nagkadto nga duha. May dala man sila nga motorsiklo, di ba, sir?
Hindi lang ko sure kung may ara sila motorsiklo, sir.
So now, sir, in this particular context, kamusta, sir, ang San Carlos, saw? Is this case prevalent, nagakatabo ni, or isolated siya? Kay generally, bilang
Actually, sir, this is the first time nga, ano, in my stint as district of police, is the first time nga natabo sa may San Carlos.
So, kumbaga, isolated case for that particular matter, no? Oo. Pero generally, sir, kamusta ang San Carlos subong?
San Carlos, amo man nga peaceful man gyapon, no? Manageable naman ang peace and order situation based on the report nga, no, nabaton naton. Wala man may mga major incident in the past few days, except ang atong weekend.
Oo, oo. Sir, ano ang aton advice sa mga kabataan, sa mga pumuluyo sa San Carlos so that we could avoid hold-up cases like this one? Kag worse, no, may mga rape pa nagaluntad, sir.
So, gusto ko lang i-advise sa mga tawo nga nagakadto dira nga do not isolate themselves, especially sa mga madulom nga lugar. If ever, kadto sila sa hayag so that makita nila ang ilang palibot.
No.
Because ang kadulomon sang sitwasyon amo na isa ka opportunity sa isa ka tawo nga may malain nga tinutuyo sa paghimo sa isa ka krimen.
Oo. Kag kung identified man lang ito niya, sir, tani ang suspect, pwede ta pa to ma-hot pursuit kung wala lang nag-lapse siguro ang reglementary period, sir, no?
Yes, sir. Pwede naton sa mano, pero however, kung naglapas ang 24 hours, it's so impossible for us to conduct pursuit operation.
Gani man kay ulihi na gali naka-report ining mga biktima.
Yes, sir.
Oo, sige. Anyway, sir, amo na for the details, and I know for sure that the investigation is still ongoing. Thank you so much gid, Lieutenant Colonel Nasser Cana, sir.
Yes, sir. Thank you very much for the opportunity.
Yes, sir. Maayong hapon.
Action Reports, Afternoon Edition.
Lieutenant Colonel Nasser Canha.